Nandito, katabi natin si Kuya Jayson Gainza, 'di ba? Mahilig siya magpatawa at mahilig siyang mag-entertain ng mga kababayan natin, pero nandito siya para tumulong. Kuya Jayson, salamat.
Oo naman. Ito naman din, hindi lang naman dito sa Bicol, meron din sa amin, lalo na sa Batangas City, Laurel, Ibaan, Lemery, Lipa, lahat halos po sa Batangas din po ay nasalanta. Kaya andito ko para, ito yung paraan ko para makatulong din sa kababayan natin. Hindi lang sa Batangas, pati na rin po sa buong Pilipinas.
Kuya Jayson, kamusta yung mga kamag-anak mo dun sa Batangas? Okay ba sila? Nasa safe sila na lugar? Okay, naapektuhan ba sila, Kuya Jayson?
Safe naman sila, yung iba nga lang, binaha din naman, pero kaya naman, kaya naman. Pero yung iba naming, yung mga batchmate ko na nakikita ko nga sa Bauan Batangas, sana matulungan agad.
Kuya Jayson, ayan, meron tayong hotline dito. Ano masasabi mo dun sa mga kababayan na nanonood sa atin ngayon? Kasi syempre, di ba, kailangan maipaabot nila dito yung mga panawagan nila. Alam natin, marami pang nangangailangan ngayon.
Sa mga kababayan po natin dyan na nanonood po, ito na po yung pagkakataon nyo po na kahit ano po yan, kahit magkano po yan, bagay po na pagkain na makakatulong po sa ating mga kababayan, itulong po natin at malaking bagay po yan sa ating po mga kababayan na nangangailangan.
Kuya Jayson, salamat.